Siyempre, kung wala kay nadunggan, paano mahingpit imong pagtuo? Parang gaana-ana na lang na. Kaya ang kaluwasan, dili nahunong sa bautismo lang. Kay matod sa Buhat, ingon sa Buhat, mao kini ang sulti sa dos, ang talata ay 47. Mao kini ang sulti dinhi. Ingon sa 46, araw-araw sila ay nagsisipanatiling matibay sa pagkakaisa sa templo at sa pagputol-putol ng tinapay sa bahay-bahay, at nagsisikain sila ng kanilang pagkain, may galak at may katapatan ng puso, at nangagpupuri sa Diyos at nangagtatamo ng paglingap ng buong bayan, at idinaragdag sa kanila ng Panginoon araw-araw yaong nangaligtas. Ay tayo ay naligtas na. Unsay nahitabo sa ato? Gidugang sa iglesia. Ang iglesia hindi relihiyon. Lawas ni Kristo. Buot ipasabot, binubuo sa mga tawong nagdawat kay Kristo nga may pagtuo kaniya. Kaya ang kahulugan sa iglesia, grupo o kalipunan ng mga taong tinawag at inilabas sa makasalanang sanlibutan at ngayon naglilingkod sa patnubay ng Banal ni Espiritu sa pangunguna ng apostol sa iglesia. Yon ang kahulugan sa iglesia bilang tayo ay kasama. Tayo binubuo. Kaya igidugang atong mga nangaluwas. But ipasabot, atong wala na lawas, hindi pa idugang sa iglesia. Kaya kinahanglan nga kitang mga naluwas, magpadayon kita sa ato ang pagtuo. Kaya kapag ang tao ay mahiwalay sa Diyos, kahit buhay siya sa harapan ng Diyos, siya ay patay. Kaya ang tao ay patay kapag nabubuhay sa kasalanan. Kaya sabi dito sa Unang Timoteo 5:6, datapwat ang nangagpakakabuyo sa mga kalayawan, bagat buhay siya, buhay ay patay. Ibig sabihin, kahit buhay tayo sa pisikal, kung nasa ilalong ba kita sa gahom sa kasalanan, Patay kita sa harapan ng Diyos.
Tulog ka?
Kaya dakong panalangin niya, kita karon ay nabuhay pag-usap. Pinaagi sa tubig at salita.
Kay tabi.
Oh, Kita ay nahinluan. Pag sinabing nahinluan, gamiton na sa tag-iya. Kasi sino'y tag-iya sa atong kinabuhi? Diba? Ang Diyos. Nahinluan na ta eh. O, kapareha kapinggan. Di mo magamiton sa tag-iya yan kung hugaw. Natural, bago niya gamiton, hinluan, hugasan. At ngayon, habang ginagamit mo yan, kanunay mong ginahugasan. O kung kadugay ng gitago, hugasan usab o punasan. Diba, may mga abog na nagkadikit. <laughs> Kaya hindi tayo napagkataka nang tayo ay nabautismuhan, patuloy tayong nililinis sa pamagitan ng kanyang salita. Sumala sa atong kamatinud-anon sa pagdawat sa pulong ni Kristo. Di ba?